Ayan guys, andito na naman yung magpipick up ng mga patapon na guys na mga toners, mga empty toner. Ayan na. Ayan, kinakarga na guys yung jeep. So yung mga ano yan guys, oh, basa kasi. Dahil alam nyo naman nung bagyo, ay binaha din tayo dito. So ayan, kaya kailangan ng i-dispatch. Kasi mga basa na yan guys, oh. At saka ano naman na yan, hindi na magagamit. Mga empty na yan, mga gamit na yan na ano, galing sa mga ano, kliyente guys.
Basang-basa na yan. Basa sa tubig eh.
Ayan, kinakarga na nila sa jeep.
Oo, baha kasi dito eh. Sira yung water pump.
Oh, mga basa na yung karton guys, oh. Ayan. Ayan. Pupunuin nila yan guys, yung jeep ng puro empty na cartridge. Ayan. Ayan, basa na guys, oh. Basa na yung karton. Kasi binaha sa loob nun. Ayan. Ayan yung mga iba na yan, ay mga natuyo na yan guys. Oh. Bigat niyan guys. Hmm. Punuin nila yung jeep nila. Ayan. Ayan na guys. Oh, nagtapon na. Basa kasi yan. Nabutas guys yung ano, yung karton natin. Ayan. Kasi basa na yung ilalim. Ayan. Ayan, malapit nang mapuno. Ayan oh, magkakalat pa yung mga toner guys, oh. Hindi pa nila napupulot. Ayan, andun na yung boss nila guys. Ayan, siya yung nag-aabot. Ayan. Ayan, malapit na guys mapuno. Ayan, puno na guys, oh.
Puno na.
Konti na lang.
Puno na.
Konting-konti na lang at mapupuno na yan.
Ha?
Malapit na yan. Pag napuno na yan guys, alis na. Ayan, pinupulot na nila guys yung ano, yung mga nalaglag kanina. Yung mga galing dun sa karton na ano, nabutas, basa.